Sino ang nagsasabing red flag at sasaktan lang din ni Paulo Avelino si Kim Chiu? Sapat na sapat ang mga lumalabas na mga video footage at mga larawan na kuha mismo sa Incheon International Airport na kung saan bitbit ni Paulo Avelino ang mga bagahe ni Chinita Girl habang sinasalubong ng ating mga kababayan ang aktres. Big thanks sa mga KimPau fans na naglaan ng oras upang batiin ito sa panibagong achievements. Nag-abot ng mga bulaklak ang fans at mga regalo. Todo din ang mga efforts nila sa paggawa ng mga banners. Ang layo na nga talaga ng narating ni Kim Chiu. Sa panibagong journey, palaging present ang aktor sa mga mahalagang event. Kaya walang nakikita ang mga fans na negatibo sa ginagawa ni Paulo Avelino. Ayon sa kanila, gising na mga bashers. Palagi na lang hinuhusgahan ang mga ginagawa ng idol namin. Para kay Kimmy, sinisilip pa rin ang nakaraan. Lahat ng tao ay may character development. Hindi habang buhay, pagkakamali ang nakikita. Bigyan niyo rin ng chance o pagkakataon si Paulo. Inamin naman ni L J Reyes na never nagpabaya ang ama ito kay Aki. Hindi ninyo alam ang pinagdaanan ng tao. Don't judge the book by its cover. Stay strong, KimPau. Hayaan ang mga mapanghusgang mga tao.